Diyan na, kain muna tayo.
Ha?
Kain muna tayo.
Hindi pa tayo nakakalis, kakain na agad? <laughs> Oh, ano? Bitbitin mo na yung tsinelas mo.
Ano, Bandam? Kaya pa?
Ha?
Ano? Kaya pa?
Nanawit ang pa ako.
Ay, ano ba yan? Ay, ano ba yan?
Diyan na.
Bakit sira-sira? Isang ganyan, isang bagsak. Oh.
Isang baktak.
Oh, tapos, oh.
Diyan na.
Mm.
Uy, Jeff! Saan galing yan?
Ha?
Saan galing yan?
Inorder ko sa Lazada. Medyo mapurol eh, kaya kinakaskas ko.
Anong gagawin mo dyan?
Ha?
Anong gagawin mo dyan?
Ano? Magtatanim ako ng talong. Ano ka? Magtatanim tayo ng talong ngayon.
Talong?
Para, oo. Ito yung pantanim sa talong. Bakit? Di mo ba alam to?
Hindi. Eh, ang tulis eh.
Hindi.
Ginagawa mo.
Kailangan talaga kasi tutusok muna yan sa lupa and then ilalagay yung punla na talong. Ayan oh, kasama si Bandam. Oh, Bandam, anong gagawin natin today?
Ayun!
Tatanim tayong talong para meron tayong kakainin.
Oh. Para may kakainin.
Oh.
Napakabait ni Bandam, mga kababayan. At samahan nyo kami kasi sa araw na ito, tatanim tayo ng talong. Ayan. Ito na yung sinasabi ko, mga kababayan, na pag meron na kaming maayos na yung backyard namin dito, ano ang tawag nito? Magtatanim-tanim tayo ng gulay. The same time, tuturuan natin si Bandam. Hindi yung puro kain lang.
Oh.
Ha?
Oh, puro kain.
So, ready ka na?
Oh, ready na ako.
O, ano sasabihin mo sa mga kababayan natin? Sabihin mo sila, invite mo sila, magtanim tayo talong.
Mga bayan, tatanim tayo mga talong para nabunga ng talong. Yung talong, gawin natin torta, tortang talong itlog.
Gusto mo ba yung torta?
Oh, ito ko yun.
Yan. Mga kababayan, comment nyo dyan kung sinong hindi pa nakaranas magtanim ng talong. Alam ko, karamihan sa inyo dyan, marunong lang kumain ng talong. Pero mga kababayan, sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano sistema ng pagtatanim ng talong dito sa aming lugar, dito sa aming bayan. Bayan ng Pangasinan, mga kababayan. Hindi ko lang alam kung anong paanong proseso, sistema sa inyo. Alam ko magkakaiba po tayo ng proseso, pero isa lang din naman ang labas niyan. Pero sa amin, ganito po, may malaking lapis muna, no?
Okay ba to, Bandam?
Oo, okay.
Pansulat mo rin to pag mag-aral ka na.
Naaral na ako, ulan.
Oo. Oo, tapos pag makulit ka, ipalo ko to sa'yo.
Pwede.
Ay, pag makulit, hindi ka matulit.
Hindi ako matulik eh.
O, sige, so mga kababayan, samahan nyo ko. Sasampulan ko kayo at sasamahan tayo ni Kagawad Freddy Bugarin. Kuya Fred, halika na. Samahan nyo kami mga kababayan. Papakita ko sa inyo kung paano magtanim ng talong. Saan tayo magsisimula? Dito? Ito unang guhit. Hindi dito sa bato. Dito? Dito tayo magsimula. Ha? Oo. Doon na lang. O, dito. Mga kababayan, ganito po yung pagtatanim ng talong. Hindi po biro-biro. Ayan, huwag masyadong malalim. Dito, Bandam, dali mo rito. Yun.
Ready ko lalagay.
Hawakan mo muna.
Hawakan ko lang.
Oo.
Yun, pwede na pala yung ganito. Tapos,
Oo. Huhulugan na yan. Kuya Rizky, para matuto ka, hindi puro manubela.
isushoot lang.
Oo.
Ay, galing ako mag-shoot eh.
Oo.
Yan, ganyan. Tapos,
Oo. Ah, pag malalim masyado, babawan.
yan, nakalabas.
Mm.
Control the game, control the rebound.
Yan. Umupo ka, Bandam. Dito ka sa gitna. Para tagabigay ka ng punla. Kuya, mula ngayon, ilang araw bago natin matitikman ang produkto ng talong?
50 days.
50 days.
3 days.
2 buwan.
Kulang.
Kulang 2 buwan, may igugulay na tayo. Ganun kadali mga kababayan. Ilapag mo na dito, Bandam, para hindi ka nahirapan.
Hindi ko harapan.
Ayan. O, halika, dito ka. Magbutas ka. Gayahin mo ko.
Bubutas ako.
Oo, marunong nga.
Ikaw tatanim ako ng butas.
Oo. Oh, dito, dito, malapit.
Malapit.
Oh, ayan. Oh, tignan mo kung gaano kalayo, ha. Oh, ikaw naman.
Malayo.
Ay, ano ba yan? Ay, ano ba yan?
Ganun.
Bakit sira-sira? Isang ganyan, isang bagsak. Oh.
Isang baksak.
Oh, tapos, oh.
Ganun.
Oh, ikaw. Tignan mo yung pagitan, ha?
Oh.
Straight. Oh. Ay, masyadong malapit. Tingnan mo.
Ito, malapit.
Oh, ayan. Oh, tingnan mo.
Oh.
Oh, bidaw, tignan mo muna kasi. Oh, bagsak mo lang.
Bagsak lang, ganun.
Oh. Oh, ikaw. Itaas mo yung panggagalingan niya para hindi nasisira yung butas. Oh, kabila naman. Dito. Para sabay.
Para sabay.
Oo. Layo niya na. Oh. Oh, dito naman, halika. Oo, wag malalim masyado. Dito, dito.
Dito.
Dito naman, dito. Para matuto ka sa buhay. Hindi yung puro kain lang.
Natuta ko duway.
Oh, dire-diretso ah. Hindi, kasi ganyan, bandam. Hindi na ganyan. Ganyan lang. Tingnan mo.
Oh.
Ganyan, oh. Oh. Oh, di ba mataas? Para hindi nasisira.
Mataas. Para hindi nasisira.
Oh, tapos ikot muna.
Ikot muna.
Oh, inuulit-ulit mo lang yung sinasabi ko eh. Oh. Oh. Oh, ikaw. Oh. Lalapit ka sa butas. Oh, ganyan. Para straight.
Eh, pare.
Hindi yun na ganyan ka.
Pare, correct.
Oh, maapakan mo yung punla. Ako na taga-butas. Hindi ka marunong. Tagalagay ka na lang. Gayahin mo sila. Tingnan mo. Ilapit mo na lang yung punla. Katagalan, matututo ka rin. Oh, hindi pwede malaglag, ha?
Ah, hindi pa siya laglag.
Ilapit mo sa kanila. Ganito yung trabaho namin, mga kababayan. Nung kami ay mga bata pa. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Dito rin. Ano nyo, mga kababayan? Masipag ka lang talaga sa bukid, masipag ka lang sa probinsya, hindi ka magugutuman. Ayan. Oh. Ganito lang magtanim ng talong. Exercise din. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Pag masipag ka, hindi ka magugutuman. Masyadong mabigat nung nabili ko sa Lazada, mga kababayan. <laughs> Kunti pa lang, nangangawit na ako. No?
Malalim, malalim.
Malalim masyado? Sige, babawan ko.
Shoot mo dito.
Buhay, probinsya. Ano, Bandam? Marunong ka na magtanim talong? Ay, masyadong malalim naman. Tagahawak ka lang. Naku, hindi makakabangon yan. Lunod eh.
Pangit yung ano, lunod.
Ha? Oo, araw-araw bantayan ni Bandam yung talong. Tapos ang isa pang sikreto mga kababayan, yung tanim natin talong hindi pwedeng ma-stuck ang tubig, mamamatay. Kailangan medyo mataas na parte. No? 2 buwan lang mga kababayan, papakita ko sa inyo ito. Ito yung pinaka-garden natin. Pipitas na si Bandam ng talong. Ayon sa kanya, torta daw. Masarap ang torta.
Lagyan mo ng kunting
Yan. Kaya kung may backyard kayo dyan mga kababayan, tanim din kayo. Bukod sa exercise na, may hihintayin pa tayo. May aanihin ka. Sarap pumitas ng talong mga kababayan, lalo na pagkasariling ani natin. Yan. Sunod na araw naman, papaya. Diyan naman sa gilid. Kung ano-anong pwede natin itanim dito. Eh, Rizky, ngayon ka lang ba nakatanim ng talong? Ha?
Dito lang.
Exercise. Wow.
Ayan, oo, ayan. Oo, huwag mo hawakan yun. Hinihingal na si Banda. Hinihingal.
Kaya hindi pa dito sa may tubig?
Huwag muna. Patabunan natin yan para ano, yung tubig diretso doon, sa baba.
Ha?
Kakanalan para yung tubig diretso doon.
Oo.
Kuha ka, tapos abutan mo si kuya.
Ito, oh, ganyan, oh. Hindi, oh, ganyan, oh, ganyan. Ipatahiga mo ganyan, oh. Diba? Ganyan.
Dalawa lang. Dami. O, lagyan mo yung dalawa dun.
Ano, Bandam? Lapit mo kay ano?
Hinihingal na!
Ha?
Hinihingal.
Hinihingal na?
Ha?
Aga-aga pa, hinihingal ka na.
Aga-aga.
Oo. Ayan na, kayo na lang mag-ayos. Ako maglalagay sa butas para madali.
Ano, Bandam? Kaya pa?
Ha?
Ano, kaya pa?
Nanawit ang paa ko.
Kung titignan mo mga kababayan, mahirap. Pero sa totoo lang, masarap. Masaya. Ah, diretso kuya, diretso. Lahat na may butas. Ayan. O, sundan nyo lang ha.
Sabi pag Frankie yung tubo natin.
Ha? Oo. Ay, hindi nakalinya tong dalawa na to.
Sorry, maliwatan mo pa. Yung putan.
Pinatungan lang pala yun.
Balik na, Bandam. Balik na. Balik.
Huwag mong baliin. Talaga si Bandam.
Daragay, nanawit ang paa mo.
Ha? Hindi.
Nanawit. Hindi.
Oo. Bakit?
Tayo pa yung paa mo.
Napalaban si Kuya Rizky. Ala. Kaya pa?
Nakasilaw. Ano ba doon?
Ha? Medyo nakakasilaw talaga doon. Kaya tumatalikod ako eh.
Ito, ibaon mo yun, oh, iba. Yun, doon ka sa kabila, doon. Yan, lagyan mo lupa. Yung baka matabunan mo, ha?
Oh.
Hindi, ano, para malalim yung butas.
Ano sa Lazada to, Daddy Frankie?
Ha?
Kano sa Lazada ito ang order mo?
150.
150.
Ano Bandam?
Ha?
Hingal na.
Parang nuod-nuod ka lang ah. Anong gusto mo? Magtanim o kumain?
Tatanim.
Tatanim? Hindi nga.
Daragay. <laughs> Kanya lang ako.
Mamaya na tapusin muna natin to. Halika rito. Kakaumpisa pa lang, kakain na agad.
Katatapos mo lang nagkape. Hawakan mo to. Ganyan.
Hawakan ko.
Sabi ko magtatanim tayo, pagkain na agad ang sinasabi mo.
Matapos tanim, kakain tayo dalawa.
Oo. Tapusin muna natin yung trabaho. Ano na?
Ah.
Oh, kunti na lang. Kaya wala nang butas. Ay ano, wala nang punla. Tama na. Baka sobra na. Kakain na daw si Bandam eh. Oo. Pagkatapos magtanim, saka kakain.
Matapos tanim, bago kakain.
Oo. Tatanim pa tayo ng ano eh. Ampalaya.
Palaya.
Oo. Meron pala dyan. Lapit. Basta huwag mo apakan. Tabon na lang, tabon. Urong ka doon. Doon, urong. Bilis. Urong ka doon. Ay, nako. Hindi makahakbang si Bandam. Urong! Urong doon! Ay, oh, ano ba yan?
Dudulas ako sa'yo eh.
Dudulas ka dito nga. Akin na yan. Ay, isa na lang.
Tanda lang.
O, sige, doon. Balik ka kay Kuya Sam. Balik ka doon. Balik ka kay Kuya Sam.
Papatid mo ako.
<laughs> Oh, ano? Bitbitin mo na yung tsinelas mo. Ayan, matuto ka tumabon. Oh, eh.
Loko ka.
<laughs> Hindi ko sinasadya.
Tayo
Ha? <laughs> Hindi ko sinasadya. Maputik kasi.
Mapusik.
Mabigat yung sapatos ko.
Mabigat sapatos mo.
Oh, nauhaw ka na ba?
Oh.
Oh, ito.
Oh, huwag na, madumi.
Pwede yan.
Oh, huwag na. Madumi.
Anong madumi? Okay na? Ayan, mga kababayan. Tandaan nyo po itong araw na to. 60 days from now, aani na po tayo ng talong. Meron na tayong pampakbet, pang-ihaw, pamprito, pang-torta.
Ha? Pawis na pawis. <laughs> Halika, madam. Ha? Lagi mong babantayan tong tanim natin, ha?
Tanim. Para mabilis bunga.
O, ano sasabihin mo sa mga kababayan natin?
Mga
I-explain mo sa kanila kung paano magtanim ng talong. Imbitahan mo sila. Kung gusto nilang matry, magtanim ng mga gulay-gulay, punta sila dito. Sige, sabihin mo.
bayan, ito mo tanim. Tama mo, tatanim tayo.
Oo.
Sabay-sabay. Tulungan mo, tanim.
Oo. So, marunong ka na magtanim.
Marunong tanim. Ito ang tanim ko, kintahan sa apon naman, tayo pungkan.
Hindi po pwede ang mansanas pungkan dito.
Pasig.
Gulay-gulay lang tayo.
Gulay-gulay lang.
Matrabaho yon.
Tatrabaho.
Oo.
Sisira yung apon pati yung pungkan, kintanas.
Hindi ko alam kung saan mundo, saan planet galing to eh.
Ha?
Mahirap naman siya. Pero yung mga bukang bibig. Eh, ilaglag kita dun sa hukay, oh. Gusto mo?
Hindi po.
Hindi po. Okay. So, maganda.
Diyan na, kain muna tayo.
Ha?
Kain muna tayo.
Hindi pa tayo nakakalis, kakain na agad. Hindi pa lumiliit yung tiyan mo, oh. Kakakain mo lang ng pandesal. Magkano pandesal binili mo?
Na lahat na. Kwenta, 20, lahat yun.
Oh, 100 yung binigay ko, ah. Kinupitan mo ko.
Hindi. TV, nabigyan ako kwenta, 20.
Oo.
Nabili ko.
Eh kahapon, binigyan kita 100.
Oh, tunod, ikaw naman sa hapon. Bigyan mo, tanda, bili ko lahat. Napay.
Hindi na.
<laughs> Hindi ako unupit eh.
Nangungupit ka eh.
Nalako na eh.
Ha?
Nalako, lahat.
Ah, nilalahat mo. Oh, ano sasabihin mo kay Kagawad, kay Kuya Freddy?
Agawad.
Salamat pagturo ng magtanim ng talong.
Salamat sa turong talong.
Anong turong talong?
Bukas ng hapon, tanim tayo ulit. Okra.
Oh, bukas ng hapon ulit.
Okra, sitaw, ampalaya.
<laughs> Kalamansi.
Meron na tayo, kalamansi.
Kalamansi, meron na oh. Laki-laki kalamansi.
Lalaki kalamansi.
Oo.
Meron ng bunga.